Hello mga mamshi, o ano, lahat na ba tayo nagkasakit na? Lahat na ba ng mga batang kilala nyo o mga anak nyo nagkasakit na din? Second week ng September, nagsimula yung klase ng mga anak ko. Pero second day pa lang ng class, eto, nag-absent na si Nathan. Sumama na ang pakiramdam niya, ubo, sipon at lagnat.
After
After two weeks, eto pa din may ubo pa rin. Kaya ayan, pina-x-ray na siya ni doktora. Pag uwi namin ng bahay, nagluto ako ng ulam. Salmon sa gata ang request ni Daddy Ariel nyo. Pag naggagata ako, etong Coco Mama Fresh ang ginagamit ko. Sobrang sarap niya, malilamnam at mabango. Ay pasensya na guys, ako nabubulol-bulol. Pat mustasa ang ilalagay ko dyan, pero lahat nga kami nagkakasakit na, eto, malunggay na lang nilagay ko para medyo healthy naman.
L
Gusto ko sana gawan ng vlog ko paano ko niluto, pero hindi na kaya ng power ko mga mamshi. Ang mga bata, eto, nilutuan ko ng sabaw, nilagyan ko ng malunggay, maraming luya. Ayan, may mga gulay, kalabasa, carrots, parang gagawin nilang tea. Kasi pag nilaga ko lang yung luya, hindi nila maiinom yan. Ayan, masustansya na yan, makakatulong na sa sipon at ubo nila. Hindi siya lasang tinola guys ha, basta masarap, parang nilaga. So ayan, iniinom na siya ng mga anak ko. Mainit-init pa, para naman yung mga plema nila ay eh maglabasan, yung mga sipon-sipon nila o barado nilang ilong ay eh medyo naman maibsan yung nararamdaman nila.
Dahil
Dahil nga may sakit, more gulay, more sabaw ang ulam, para naman mabilis gumaling. Eto, wala pang sakit dyan si Ate Chloe. <laughs> Ayan, pinapakain ko para kako huwag ka mahawa, no? Kasi siya na lang isa sa anak ko na hindi nagkakasakit. Kinabukasan, yung tira kong ulam, ininit ko na lang kasi pag lunchtime talaga wala akong oras magluto. Kaya lahat ng tira namin sa gabi, fini-freezer namin or nire-ref lang at iinitin na lang para ulam kinabukasan.
Noong
Nung dinner time naman, gumawa ako ng baked scallop kasi si Nathan medyo hindi na siya nilalagnat at medyo kalmado na din siya. Kaya may oras ako para mangusina. Ayan, barado pa yung ilong ko guys. Dahil kulang ako sa tulog, kulang ako sa paghinga, mag-aapat na linggo na kaming ganito. Ayan. Kaya parang ako naman yung magkakasakit. Pero kaya yan, laban lang. Wala naman tayo magagawa. No choice naman tayo at wala naman ibang gagawa niyan. So ayan na yung aking baked scallop. Sa susunod na lang po yung recipe niyan. Tapos nagluto ako ng tilapia para sa mga bata.
Sobrang sarap niyan, guys. Ayan, o, napakalambot. Tama lang yung tamis, tama lang yung cream or butter, ganun. Icing, ewan, anong tawag dyan. Tama lang yung cheese. Masarap yung cheese niya. Tapos i-toast nyo konti, magme-melt. Ay, naku, napakasarap. Sa Mercury Drugstore nyo lang siya mabibili, guys. eighty-four pesos. Basta wala pa ninety pesos. Sarap-sarap niyan. I-try nyo. Ayan, guys. O, parang siyang bun. Ayan, pero masarap, malambot. Tapos ayan ang itsura niya. Hinati ko na siya. Ayan, para kay Papa. And ito sa amin ni Daddy Ariel nyo. So, kain, pasensya na, nandito na ako sa kusina, ha. Kasi talagang ano eh, ang daming ginagawa. Kain tayo!
Eto kagabi yan guys, nag-umpisa na talaga yung lagnat niya. Parang two days na siya nilalagnat dyan. Ang taas-taas talaga, halos magpo forty. Eto yung aming tissue at pamplanggana ni Nathan. Para kapag yung plema niya ilalabas niya, dyan na lang niya ilalabas kaysa magtatakbo pa sa C R. Ayan, di ba naririnig nyo, kalmado na siya. Pero si Ate Chloe naman, yung pumalit na nag-uubo at mataas ang lagnat. Kaya yan, tignan nyo itsura ko, haggard na haggard na. Ay bagin na nga si Mami Yuki nyo, mas nagka-eyebags pa. Kala ko nga makakaraos na ako, pero ito may bagong pasyente na naman ako alagaan at ang dami ko pang tupi. Eh, kita nyo naman talaga ang hirap ng buhay ng nanay. Yung Thursday, nagpa-check up si Data, follow-up check up niya, maigi naman yung x-ray niya, eh hindi na kailangan pa siya may admit.
Nine.
Sa bahay lang, pwede na siya uminom ng gamot kasi masigla at nakakakain naman.
At
Ate Chloe naman, ayan lahat yung mga gamot na kailangan niya. Ay grabe ang gastos guys. Alam nyo ba, nakamagkano na naman kami, three five.
five.
Apat na linggo na kami lahat may mga sakit dito. Hindi ko na mabilang kung magkano na ang ginagastos namin. Napunta namin nakaraan, six five, five five. Ay nako, two thousand plus, yung mga gamot, lahat yan, gamot pa lang, wala pa yung mga check up.
F.
Eto, patuloy ko lang daw yung pausok ni Nathan at pagpagpag yung likod kasi maplema pa siya. Kaya mga mamshi, kung may ibang paraan naman na pwede tayo makatipid-tipid, gawin natin kasi minsan dumarating talaga yung gantong mga sakit-sakit. Ay naku, wala tayong magagawa at libo-libo ang gastusin. Masakit na sa bulsa, masakit pa sa ano, katawan ng may sakit. Ayan si Nathan, di daw siya matutulog pero pinatulog ko ang tanghali, nakatulog. Pagising, ayan, pinakain ko, nag-request sila ng Jollibee. Ayan, kasi hindi ko na kaya magluto kasi ngayon ako naman yung sumasama na yung pakiramdam ko. Para na ako nanghihina guys, na kahit gusto kong bumangon, gusto kong magluto, <laughs> hindi ko na kaya, hindi na kinakaya ng katawan ko. Ayan si Ate Chloe, bumaba pa rin ako. Ayan, pinaghanginan ko siya ng pagkain para sure na makakain. Tignan nyo, ang kalat na mesa namin, puro gamot. Tapos ayan, may mga tira pang ulam. Tapos nag-crave ako sa pizza kasi nakita ko sa Facebook. Kaya ayan, umorder na ako. Pero isang slice lang ang nakain ko. Gang natakam lang ako kaya pinagbigyan ko na yung sarili ko. Pero bukas ayan, merienda and almusal na rin yung Daddy Ariel nyo. Tapos ayan, naghiwa ako ng papaya. Pa may prutas naman, yung tirang ulam no isang araw. Ayan, nubos ko na rin siya kasi sayang. Tapos binigyan ko rin ng apple yung mga bata.
Good night. Bye. Bye. Good night.
Eto naman si Ate Chloe naman nagpapausok nako, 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 sana naman lahat na tayo magsigaling na, lalo na yung mga batang may mga sakit kasi nakakaawa talaga sila tignan. So yun lang, bye guys!